Aktres at T V host na si KimChiu nagsampa ng kaso laban sa kanyang kapatid na si Lakambini Chiu. Narito ang mainit-init na chika natin today. Formal nang nagsampa ng qualified theft complaint si KimChiu laban sa kanyang kapatid na si Lakambini Chiu matapos niyang madiskubre ang seryosong financial discrepancies sa kanilang negosyo. Ayon sa aktres na si KimChiu sa kanyang opisyal na pahayag na napilitan siyang dalhin sa legal ang issue matapos matuklasan ang malaking halaga na konektado sa business asset niya ang nawawala. Ayon pa sa kanyang mga abogado, ilang beses silang nagtangkang ayusin ang problema sa loob ng kanilang pamilya, ngunit hindi ito nagkaroon ng resolusyon. Kasama ng aktres ang kanyang mga legal counsels, inihain ni KimChiu ang reklamo at isinumite ang kanyang sinumpaang salaysay at mga ebidensya sa Office of Assistant City Prosecutor sa Quezon City. Masakit man para kay KimChiu ang nangyayari sa kanilang dalawa ng kanyang kapatid, pero kailangan niyang gawin ito at ipaglaban ang kanyang sarili. Sinubukan nilang ayusin ang kanilang problema pero hindi na talaga maaayos. Lumalaki na talaga ang apoy at kailangan ni KimChiu dalhin sa legal na proseso.